Amihan, siya nga pala si Terra. Ang anak ni Danaya.
Danaya.
Avisala po. Ashti. Amihan.
Po? Palagi kong ginagamit ang katagang yan nung nandun pa ako sa mundo ng mga tao.
Tumira ka rin sa mundo ng mga tao? May may lahi ka rin ba ng tao?
Eh, hindi. Ako ay purong engkantado. Aking ina ay isang diwata. At ang aking ama ay isang sapiryan. Ngunit malaking bahagi din ng aking kabataan ay ginugol ko sa mundo ng mga tao. Maaari ba kitang mayakap, Terra?
Oo naman po.
Ah, Amihan, siya nga pala si Dea. Isang... isang nilalang na pinili ng sagisag ng
Brilyante ng hangin. Mapalad ka, sapagkat ikaw ang pinili ng sagisag ng hangin.
Dea, siya ang aming Ashti Amihan, ang dating tagapangalaga ng brilyante ng hangin.
Amihan, Agapi Avi. Ngunit mahalaga ang aming pakay kung kaya't narito kami sa Devas.
Morfe cora pesser ifa.
Ang tanging paraan upang manumbalik ang buong kapangyarihan ng mga brilyante ay kung papaloob muli sa mga ito ang mga kambaldiwa.
Ngunit Ashti, sila ay mga nagsiyaaw na.
Ang tinutukoy ko ay ang mga sinaunang kambaldiwa ng Inang Brilyante.
Mayroong mga sinaunang kambaldiwa?
Dito ko lang din nalaman ang tungkol dito. Ngunit sumama kayo sa akin upang mabatid niyo ang kasaysayan ng kanilang pinagmulan. Walang iba kundi kay Bathalang Emre.